Ay, manguha kami siriguelas. La, may mga hinog.
Kun haon na.
Ayan oh. Ay, hindi man hinog. Pero may mga ano na, mga gulang na, may mga edad na, gurangis na to. Kaya kamo gani iya, bagan wara na gayod. Ay, ado oh, ina, ado oh, ina, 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 may mga ada pa ina sa taas pa.
Hindi man ini. Ayaw, dili pa ini. Hindi pa. Asom.
Ay, urubos na gali. Tinurugan ini didi sa puno. Ang naabutan naton pirmi hilaw. Yun ado. Tinsi adi. <laughs> Ayan oh. Ayan guys, actually di masyado maklaro. Pero hinog siya. Tinsi ito, kuhain mo, hinog. Uy. Hmm, guys, butang ko lang kamera.